Ayan, isang magandang araw po. May ano tayo ngayon, may project tayo ngayon, isang adventure. Bali, ang problema po nito, yung kanyang ano, yung kanyang original na thermostat, ayaw na pong magano, yung baga, kumbaga hindi na siya normal. Minsan nag nag-automatic siya kahit hindi na hindi pa naman siya ano, kahit hindi pa naman siya malamig. Kaya ang gagawin po natin, bali mag-aano na lang po tayo ng ano, magagawa na lang po tayo ng ibubukod na po natin yung linya ng thermostat. Maglalagay na lang po tayo ng manual. Ayan. Ayan, ito po yung ano, ito po yung socket ng ano, socket ng original na thermostat. Ito po yung luma. Bali, ang ilalagay na lang po natin na thermostat, yung ganito lang po. Ang disadvantage nga lang po nito, hindi na natin ma-adjust-adjust dito kasi ang adjustment po nito, bali ipipix na lang po natin dito. Dito na lang, kumbaga si-settings na lang natin ng tama, tapos dito na lang tayo mag-adjust kung sakaling mga gusto nating adjust yung lamig. Pag nag-ano po kayo nito, pag nag convert po kayo na tang ano nito, thermostat, kasi kumbaga dito lang tayo kukuha ng power sa ano. Bali tatlo lang naman po yung ano nito, tatlo lang naman po yung yung wire. Bali pag mag-ano tayo, may test light tayo. Yan, kabit ko sa ground. Tapos check po natin yung yung papasok na kuryente. Tulad po yan. Yan, umilaw po. Patayin mo aircon, patayin mo aircon. Ayan. Ngayon, nakuha na natin yung ano, yung papasok na kuryente. Dito naman natin ikakagat ngayon sa ano, sa yung kinuha natin ng ano. Kumbaga ito yung pinaka ano niya. Hanapin naman natin yung ano kung saan siya gumana. Dito naman natin i-ano sa kabila. Aircon. Ayan, gumana po siya. Pag ganyan po gumana na ano, ibig sabihin pwede po natin na dito siya, dito tayo kumuha ng cut off para dito na lang po siya mag-automatic. Kasi minsan po pag nagkamali po tayo, dito natin nakuha sa isa, puputok po yung ano niyan kasi ito pong isa, ano po ito eh. Bali ito yung pinaka ground niya, kay positive tong ano, kaya pag nagsama po yung dalawang yan, puputok po yung pinaka fuse niya doon sa Pinaka-fuse sa aircon. Kaya ito lang pong dalawa na to ang inaano ko. Dito lang po kumukuha ng palabas sa kapapasok. Ayan, kasi may nag-request po dito dating video na to. Eh, ngayon lang po ako nakagawa po ulit ng ano. Uh, ngayon lang po ako ulit nakagawa ng ganito na klase na problema. Kaya pasensya na, medyo natagalan po yung ating pag-upload sa request nyo. Kaya ito na yung ano natin. Alam niyo na kung paano mag-convert ng thermostat sa galing sa original to manual. Ayan, ito na po yung ano, naikabit ko na po yung bali yung pinaka-thermostat na. Ayan, oh, tinusok ko rin na rin po dyan sa evaporator. Tapos ito na po yung thermostat niya. Tapos ito, kinonek ko na siya dito sa kulay green saka kulay blue. Ayan, tinipan na po natin yung kanyang ano, kanyang pinagdugtungan natin. Tapos yung ano, ilagay na lang po natin dito sa ibabaw yung kanyang pinaka-thermostat para kung hindi siya kontento doon sa dating adjustment, uh, madudukot pa rin po dito. Bali hindi ko na po isasaksak yung ano eh. Bali kinondim ko na po, hindi ko na po isasaksak yung ito, to, to. Kasi ito na po yung bali pinaka-automatic niya. Kasi yun, wag niyo pong isasaksak ulit diyan kasi ganun ulit yan. Hindi, ang sakit po kasi nito, kahit hindi siya malamig pa, po siya po siyang namamatay. Tapos minsan naman hindi na siya nag-automatic. Eh, electronics po kasi yung ganitong thermostat. Medyo ano, kung pero kung makakakuha po kayo ng original niyan, okay naman po na palitan nyo. Kaya lang mas mahirap pong hanapin yung ganitong, kahit surplus po nito, medyo mahirap hanapin. Di tulad po nito, napakarami pong ganitong ano, madali pong hanapin yung ganitong thermostat. Ayan, ganyan lang po pagko-convert niyan. Ito wala na, kahit di na po nakatusok yan kasi hindi na po yan na ano, hindi na po yan yung pinapagana natin. Ayan, abangan po natin yung kanyang automatic. Mawawala yung bula dyan mamaya pag nag-cut off yung compressor. So hindi natin mag-cut off. Ayan, automatic na po. Kaya naman natin mag-on.
Ayun. Ayan. Ibig sabihin, gumagana na po yung ating nilagay na thermostat. Ito, meron din siyang off pan dito. Sabay lang din po sa ano yan, sa aircon. Ayan, tinanggal ko na lang po yung kanyang ano, tinanggal ko na lang po kayang kanyang original na thermostat. Para kung sakali man pong bibili siya, nang gusto niya ibalik pa rin sa original, may sample po siya. Ayan, ito po yung kanyang ano. Kasi mamaya magkamali ng ano, makita, may magkamali na buksan yung ano doon, tapos isaksak yung ano, baka magkaroon ng ab- abnormality. Ayan o.
Alam mo ano mo.
Ayan, sa wakas po natapos na rin po namin yung ano, okay na po yung, ganun lang po, okay na po yung kanyang aircon, okay na yung thermostat. Ganun lang po ang gagawin nyo kapag gusto nyong i-ano yung ano, i-convert sa manual yung inyong thermostat. Ayan po yung si Kuya. Galing po po siya ng Pasig.
Pasig pa.
Mm. Pero parehas man kami ano, mga taga Bicol po. Ayan. Shout out po sa mga taga Bicol yan. <laughs> Ayan, hanggang dito na lang po yung ating video. Maraming pong salamat. Bye-bye.